Hello guys! Wala akong vlog kahapon, tsaka kanina <laughs> umaga. Ngayon lang talaga ako nagkaroon ng lakas. two thirty-six na. Actually, nag-edit ako. Ayan o. Ayan, nag-edit pa ako ngayon. Ngayon lang ako nagkaroon ng lakas na magbukas ng camera. Kasi guys, sumakit ang tiyan ko, sumama yung pakiramdam ko. Kahapon, Sunday, Monday na ngayon. Um, exam nila Princess. So napilitan, wala, tsaka wala si Daddy Chris, napipilitan talaga akong bumangon. Kahit ang sama ng pakiramdam ko, parang kagabi nga, parang feeling ko nilagnat pa ako. Eh, kailangan kong bumangon kasi nga, exam nila ni Princess, so kailangan hihatid siya sa school. Ayoko kasi guys na hindi siya talaga hinahatid. Yung tipong hindi ko siya nakikita pumasok sa loob ng gate. Hindi ko talaga kaya yung parang yung isip ko noon eh, nakapasok kaya siya, kamusta kaya siya, ganun. So kailangan talaga masigurado ko na nahatid ko siya at nakikita kong nakakapasok siya sa gate kasi, hay, hindi ko maintindihan, basta ayoko yung pakiramdam na nag-iisip ako ng hindi maganda. So talagang kahit na masama yung pakiramdam ko or kahit anong mangyari, talagang gusto ko maihatid si Princess. So ayun na nga, balik tayo. <laughs> Sumama yung pakiramdam ko, gawa ng, guys, nagpalit kami ng rice. Um, di ba brown rice kami? Nasanay na ako sa brown rice. Tapos ngayon, nagpalit kami ng white rice. Tapos parang nanibago yung tiyan ko. Tapos nung paggising ko kahapon na umaga, hindi na siya okay. Ah, bali Saturday kami nagpalit ng rice. Saturday ng gabi, yun na yung kinain namin. Tapos yun, pagkagising ko ng kahapon ng umaga, hindi na siya maganda. Hindi na maganda pakiramdam ko na parang latang-lata ako. Tapos nakailang balik na rin ako sa C R. Tapos yun, parang ano yung may hangin sa loob na pag umaakyat dito sa sikmura mo, tapos para ka nasusuka na ewan. Tapos ang bigat-bigat sa pakiramdam. Ganun yung feeling. Tapos parang ang ano, ang wala ka gana kumilos talaga. Tapos basta ganun yung pakiramdam mo, latang-lata ako kahapon. Kaya wala, hindi ako nakapag-vlog kahapon dahil nga sa nangyari. Tapos kaninang umaga din, wala pa rin akong energy. Ngayon lang ako nag-energy, two thirty-eight. Alas dos, nag-edit ako. So parang sabi ko, kailangan ko mag-update. Gusto kong mag-update para this will be, ano, makikita ko to soon, makikita ko to someday na ganun pala yung nangyari sa buhay ko. Alam nyo guys, ang ginagawa ko ngayon, lalo na pag nadidepress ako, pinapanood ko yung mga vlog ko noon-noon. Yung mga dati pa yung sa kabilang bahay ko, matagal na kita subscriber, alam mo na um, matagal na rin ako nagva-vlog. Tapos, uh, lumipat na rin kami dito sa bagong bahay.
Doon sa, sa dati naming bahay, pinapanood ko yung vlog ko. Sabi ko, napakasimple lang ng gusto ko noon. Napakasimple lang din ng buhay ko noon. Napakasimple lang namin talaga noon. Kahit naman ngayon, ang simple lang ng ano namin. Pero alam mo yung nung time na yun na napapanood ko yung mga vlog ko dati, na naalala ko na nung time na to talagang hirap na hirap kami dito financially. Pero tingnan mo yung vlog ko, ang positive ko dito, yung mga ganun. So pag nasi-stress ako, nadidepress ako, tapos naiisip ko na, ba't ngayon sobrang hirap-hirap na. Tapos ngayon pinapanood ko yung mga vlog ko dati. Papanood ko, tapos nabubuhayan ako na, ay, tingnan mo dati, oh, kaya ko pala yung gumanyan. Dati ganyan lang pala yung ulam namin. <laughs> Ganun, guys. Ayan, so ngayon lang ulit ako nagkabalik ng energy. Sana ma makakapag-vlog ako hanggang mamaya. Ayan, so nag-edit ako ngayon. Ni-edit ko yung vlog nung Saturday. Ito yun, yung bumili kami ng rice. <laughs> Hindi ko alam. Kanina wala pa rin talaga akong gana kumain, guys. Wala pa rin talaga akong gana kumain. Bumili ako ng bumili ako ng ano, ng munggo. Kasi may Monday ngayon pero may munggo. Bumili ako munggo kasi gusto ko ng gulay. Pero sobrang, sobrang kapiranggot lang talaga na nakain kong kanin. Tatry ko ulit kumain ngayon kasi hindi pwede to. Kailangan ko talaga kumain. Tatry ko ulit. Kasi once na naaamoy ko na yung ulam, tapos parang nasusuka ako. Tapos pag nakikita ko na yung kanin tsaka yung ulam, nasusuka ako. Guys, hindi ako buntis ha. Kakatapos na ng menstruation ko. Pero actually, two days lang yung menstruation ko. Pero malakas. After three days, wala na. Nag-stop na siya. Kaya nagtataka ako bakit ganun. Pero malakas yung menstruation ko na nung nakaraan. Kaya T M I, sorry, T M I na naman tayo. Pasensya na sa mga kumakain. Hindi, gusto ko lang i-ano, baka mag, mag-isip kayo. Sa mga nag-iisip. <laughs> Ayun guys. So, itutuloy ko na muna to. Tatapusin ko na muna. two forty-one na. May lakad ako ng three. Magpupunta ako ng clubhouse. Magbabayad ako ng homeowners, ano namin, association dues namin. So, tapusin ko na to para makaalis na ako. Muna kami. Magsisimba kami ngayon. Kasama ko yung dalawa. Kasi forty days na ni Mama ngayon. Diba, na, nabanggit ko yata sa inyo, sabi ko dapat twenty-three pa yata ang forty, ah, twenty-four. Nga, kaso nagkamali pala kami ng bilang kasi yung sabi ng best friend ni Mama, nung nandun kami sa Bacolod, sabi niya twenty-four daw yung forty days. Tapos kagabi, parang may nag-udyok talaga sa akin bilangin kasi parang mali talaga. So yun, binilang ko, tapos nagtanong din ako sa pinsan ko kasi mas nauna siyang namatayan, nauna sila namatayan. Tinanong ko kung paanong bilang. Yun pala ang bilang nun, start kung kailan talaga siya namatay. Tapos, bilang ka ng forty days, yun na yun. So, ang pinaka, kasi namatay si Mama December fourteen. So, ngayon is twenty, uh, twenty-two. So, ngayon dapat talaga yung kanyang death, ay forty days. So, pupunta kami ng simbahan ngayon. Magpapadasal lang ako. Yung kapatid ko, yung mga kapatid ko sa probinsya, nandun na sila sa sementeryo.
Doon sila mag, uh, ano, samahan nila si mama, maghahaponan ata sila doon sa sementeryo. Ako, magsisimba lang ako, tas mamaya magtirik lang din ako ng kandila dito sa labas kasi parang ang sama ng pakiramdam ko kahapon pa. Siguro nagpaparamdam sa akin si mama, hindi ko lang maano kung ano gusto niya. Kaya, ayun, kaya kahapon pa talaga hindi okay yung pakiramdam ko. Parang ako nilalagnat kagabi. Kaya ngayon pupunta muna kami simbahan. Naka-ponytail ako ngayon kasi nga tinatamad ako mag... First time ko nag-ponytail ngayon ng ganito. Natamad ako mag-ano ng buhok ko. Labas na muna kami. Ayan. Medyo madilim. Tsura ko. Good morning, guys. Sineset up ko kasi yung bagong... Ah, bago. Itong tripod na binigay sa akin ng kapatid ko. Naayos ko para kahit saan ako mag-vlog, may papatungan tayo. <laughs> Hindi ko saan-saan ko naghahanap ako ng papatungan. At least ito matangkad to. Pakita ko sa inyo. Asan yung cellphone ko? Isa na. Gamit mo? Cellphone ko. Binigay ng kapatid ko. Ang taas nito eh. Ngayon ko lang, nakagabi ko lang naisip. Sabi ko, nasaan na kaya yung tripod? Alam ko may tripod ako mataas eh. Ang tatak nito ay... Ano ba to? Ito. Benro. Ayan. T A T E X. Ginagamit niya to dati kapag may photoshoot sila. Yung mga ano niya. May mga grupo din yan siya dati eh. Kasi nagvi-video. Ano din sila. Nang nagsawa siya sa camera, ayun, binigay niya na sa akin tong tripod na to kasi alam niyang nag-vlog ako. Kaso yung camera niya hindi ko nahiritan, naibenta yata. Kaya okay lang. At least kahit papaano nabigyan ako. <laughs> Nabiyayaan tayo ng tripod na ganun. Matangkad, ay mataas to. Sobrang taas na ito. Matangkad, ayan. Yan. O, sino ka dyan? Galit na galit yung pagkatangkad niya. Tapos, in-adjust ko pa to, yung leeg. In-adjust ko pa to. Grabe, hirap na hirap ako kasi ito pala yung adjustan niya. So, ngayon ko lang yan eh. Ano, ngayon ko lang talaga to na, ano, na gamitin. Naisip na gamitin. Ayan, so, ang tangkad niya. Ayan ako. Five, five two ako ha. So, mga nasa five feet siguro to. Ayan, tuwan-tuwa ako guys kasi kahit nakatayo ako, ayan, nakatayo ako, pwede ako mag-vlog na ng ganito. Eh! Ay, naku, tumae. Ano palang baho.
Hey guys, kauwi ko lang. Galing na ako sa school ni Princess. Gatid na ako. Tapos, ayun, wala pa rin ako ganong gana kumain. Bumili ako ng kwek-kwek. Yung Penoy na kwek-kwek. Try natin, baka magkaroon ako ng gana kumain. And, ano daw? Papik ng notebook ko sa Pilipino, yung dun sa likod, dalawa yun eh. Hmm. May nakalimutan na naman siya. Nakahiga ako, pero nakita ko at nakakapa ako na makate ang mukha ko. Ayan, namumula sila. Namumula yung mukha ko. Kasi kanina, umalis lang ako talaga. Umalis lang ako bigla. Hindi ako nag-skincare. So, dapat kasi paglalabas ako, nagki-cleanse muna ako. Naghilamos naman ako kanina. Kaso, kanina, nagmadali na kami ni Princess. So, hindi na ako nakapag-skincare. Kasi nakalimutan ko. Eto, mag, ano tayo, mag-toner. Yung tea tree, tea tree na toner. Yan. Yung tea tree na ano. Yan. Inom lang ako. Ito yung iniinom ko sa ano guys, oh. Yan. Guyabano capsule. One capsule lang siya per day. Ito yung tsura niya. Ito namang vitamin D. Itong vitamin D na to. Ayan, yung vitamin D na to. Iniinom ko siya um, siguro mga one hour, thirty minutes one, o one hour after ko uminom ng guyabano. So, pagkatapos nan, mabilangan ko, uminom ako ng guyabano ngayon, di ba? So, um, after one hour, iinom na naman ako nito. So, umaga ko rin siya iniinom. Tapos, itong Gluta Gen C. Ayan, oh. Yan. Yan, Gluta Gen C. Itong Gluta Gen C, iniinom ko siya kapag gabi. Yan, sa gabi. So, ayun guys, pupunta lang ako ng clubhouse kasi sila Princess, andun na ngayon sa clubhouse. Naglalaro sila ng, naglaro sila ng badminton. Nagtatanggal lang ako ng saksak. Maaga kasi sila umuwi ngayon dahil nga exam lang naman nila. So, Puntahan natin. Tambay rin tayo dun sa clubhouse kasi wala naman na akong ginagawa. Wala rin naman akong gagawin. Kanina pa ako nakahiga. So, puntahan na natin sila. At yung sampay pa lang dapat ko tatanggalin kanina. Pero hayaan mo na. Hindi pa naman ako maglalaba. Teka, tas sana yung ano dyan. Puntahan natin sila ngayon sa clubhouse. Yan, may bisita kami. Teka, yuyuko ko para makita ka. Yan, may bisita kami, si Cyrus. <laughs> Uy! <laughs> Sabi ganun. Ngayon ko lang ulit ito nagamit talaga yung ano na to. Tumawag pa lang sila, Tito Manoy mo kanina na. Nandun siya sa bahay ngayon, hindi siya pumasok. Ayan, yung aking pang-pro na, na ano. Balak ko pa naman bumili sana ng tripod kasi nasira. Nasira nga yung tripod kong ginagamit sa ano. Tapos naisip ko, meron pala akong ganito. Dinagalo ng kapatid ko ng nakaraang Pasko. Wala sa isip ko, eh, ang ganda pa naman yun. Tangkad niyan eh, pag ano. Binaba ko nga lang to eh. Tinan mo, pag tinaas pa to, sobrang taas na niyan. Alis na kami kasi tapos na tumae si Hillary.
Ala!
Ang tagal naman.
May tayo talaga.
Uy, nag-flash ka na matino.
Uy, nag-flash ako!
Hindi, may tubig doon. Baka mamaya pagbalik natin wala na tubig.
Ay, may dog. May humor pala siya.
Ha? Buksan mo. Buksan mo muna yung tubig. Ayun guys, nakauwi na pala kami.
Alam niya. Sabay-sabay tayo nagkaalaman. Alam niya. Alam Alam niya, di ba siya pa nga nagsabi na ano, dahil dun kayo sa ano.
Ano ang daldal nila. And mag-good night na ako kasi mag-movie night lang naman kami ngayon.
Siyempre, baka aral si Cyrus, mga O A rin tayo.
Mag-movie night and yun. See you tomorrow. Bye!
Kahit ano, baka.